na yung mga clown. Ay, sa so, kabit okay. Video yun. Yan lang. Yan lang. Come, go, go, go. Go there, go there. High five. Ignorante eh. Ayaw, ito Okay, thank you. Yeah, get inside, get inside, get inside, inside, inside. Inside. Ano, maglalaro kayo? Hindi. Maglalaro, maglalaro kayo? Ay, salamat! Nakita na ko si... No. Wala na cubes. <laughs> Wala na si cube. Naibag bago. Asan na siya? Hala, Anong pangalan ba? Sarmia. Sarmia tayo, madam. I miss you so much. I'm so happy. I'm so happy. I see Nord. Let's go. Hey, hey, hey. Yeah, let's go. <laughs> hey, hang, hang. Yeah, let's go. Yeah. Hello What's the name, Where you? mine i will not put, put just keep it it's okay thank you hola bye yeah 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 i see her already going na sa airport no bye no Oh, nasa na madam arwa. I miss you. <laughs> La. <laughs> Hi. Nandito <laughs> yung ano namin, yung kasama namin sa Paro-Paroji team, yung grupo namin doon sa Paro-Paroji team na mga mga manggagamot din. <laughs> Nandyan sila, ang saya. paro Oh, ang tawag namin, <laughs> hindi, isa eh, grupo namin. <laughs> ayan, ayan si Nor. At si Samira. Samia. Samia. Uh, Samia, Samia. Then, uh, Indonesia? Ano <laughs> naman ni Tagalog na bisaya Visayas, Ipugaw Ano niya siya? Tagalog Tagalog siya? Visayas uh, uh, Visayas, Tagalog ah, <laughs> I, I, America. <laughs> America, na pugo Indonesia Amerika Amerika, saan Ha? Bo! Where did you put your shoes? Master, kaya ah, asa so ka ninyo Iigbutan sapatos? Remove your shoes. shoes. Yati. Ah, nah, ay, Ang gibutang diri. Nara diri. Kuy, pasalamat siya. Nga nakakita ko barkada. Nalipay la ko. Grabe sapot na ako. Kabalo na na siya. Ang ko. Ano ko nagtingog? Okay. Ga, kay Nakita nako na si Mar Marta. Tagat sa case. Marta. Ay! O si Nordayon. Ay! Ah! Ang mga Marta! Ang mga Marta! Mani sa Mani na Marta! Kaya naman ni Marta sa Jensan! Ga, nakakita kong happy pill din ga. November 15 day ni siya, si Marta. Unsa ganito, December mo to si Marta. Ga, bawa ko kabalo. Unsa to si Marta. Pero ang Marta na mo din Ay! Gwapa kayo! <laughs> Magkatawa Nagiahak lang ni nga live. Uh, munang ma munang nang muna, muna, muna graduate po may karon. Dagko kay big dagko. Tambana. Ibotum. Among bangi ginagwa. Asa naman mo? Asa na kayo? ICR. Nana setimart pa ka, agay. Nana tu. Ani. Basta makaita ko nya mo ra isa kitag bah. Ba. Ba. Munis ang bata ka nasa ko na party-party ba. Two months da ko na din dinbei. Ay two months, two Lala months ago. Bahay, Hindi, ako lang. Ibang bahay din nila. Asa naman to lang linggo da mga ko rin mau. Rim. Primo. Samu kay sila. Samu kay sila. Samu kay sila. Tara tara tara. Samu kaitila, sila. Tara tara tara. Samu kay dilo. Samu kay Kiat na rin ang siya basta makita na kunya. Lo tara tara tara. Food is ready. pakai Pakainin na daw kami. Uy, hey, kasamok ba? ba, -ba. Dile, bosa, bosa. Ay, tabangan na nilang bata. Oh, Talagot. Uli, ali, diri. Uh, napay. Atang, na, na napay ba? <laughs> napay bangko ba? Akong kauban ba? <laughs> Ate, ah, dito ka ba? Ang mga tasa sila. Wala, bahala sila ba sa kamukha? <laughs> kami, kami tagya sa mall. <laughs> Ano sa baan mo? Ang Ano saan say, ang say mo? Patano ba eh? Ay, pagsinggit buh! Yes. Asa lang ang hamulin? Lalo, ay kay Tanawa, wala ba tasa niya? Mga agalon ba, ba? Kung saan ba niya siya, B? Kasabutan ni B? B, play later, eat now! Ano niya mo. Among end sa uh, school year ni Rimbo. Uba na mo sila. Ay, sa kajot lang. Nara, nara, nara. Nila Ayan. Ay, ano? Ay, Asa Kami, kami, kami. Kami nag-uban. Juice nila. Asa mong strawberry. Eh. strobe? Remove this from there. Yeah. <tries> your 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 price is here, ah. Just get this first. Nah, mah, tak pakai lang amu, bay. Eh. Jika cukran, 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 madam, cukran, sama ni sya. Nila boh, nila. Malak na. Thank you. Aku Mr. aku Mister Mister Burger, dapo. Nuggets. Mister Nuggets. <laughs> I am Mr. I am Mr. I am Mr. What, Quack. Mr. Quack. Hey, Mr. Mr. <laughs> Você é muito grande. Eu sei. Eu sei. Eu sei. Eu sei. Eu sei. only see Eu <laughs> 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 sei. I'm yeah. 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 Burger Mr. and Mrs. Burger. Mr. Who is Mr. Soda? Huh? Um, yeah. yeah. The cheeseburger, That Yeah, Abdullah, Mr. Soda. Yeah. Abdullah, Mr. Soda. <laughs> and Mr. No, I'm Mr. Cheeseburger. <laughs> I'm Mr. Burger. Mr. Burger. Alaka <laughs> like ice cream coming Yela, yeah. hey, hey, shoot, shipping, Yeah, hey, yes. What happened? Yeah, get Lolo. Yeah, see the, ride there, mm. the one that kids Yeah I went on it and then a kid was crying. And he wanted then... to get up He stopped the girl, got to go up and two boys got lost. They went out. Na, no, that I will not ride anymore, kalas. So, kran, I will not, no. Who's mm. that? Ay, ina po.